Dalawa ang patay kabilang ang 5 taong gulang na batang babae habang apat ang sugatan matapos araruhin ng isang SUV ang entrance ng departure area ng NAIA Terminal 1 nitong Linggo, May 4. Mayroong dalawang namatay kasama na yung batang-batang 5-year-old daughter ng isang OFW natin. May tatlong injured, currently nasa San Juan de Dios Hospital sila, rinash sila doon. Based on the initial reports, I think okay naman sila, saad ni Department of Transportation Secretary Vince Dizon sa interview ng media. Nakikiramay tayo lalong-lalo na dun sa OFW na namatayan ng anak niya ngayon. Masakit. Kausap ko yung father kanina. OFW siya kaya hinatid lang siya ng pamilya niya kasama yung anak niya. Tapos ito yung nangyari. Dagdag pa ni Dizon. Ayon sa investigasyon, nangyari ang insidente bandang 8:45 ng umaga sa entrance ng departure area ng NAIA Terminal 1. Sa pahayag ng driver, papaalis na siya sa parking lot nang biglang may dumaan na sedan at sa halip na preno, gas pedal ang kanyang natapakan kung kaya't humarurot siya. Based on the report, he told the police that he was about to leave the departure area after sending off a passenger when a sedan suddenly passed in front of him. This sent him to panic and instead of the brakes, he stepped on the gas pedal. As a result, two people died and three others were injured. Saad ng Land Transportation Office sa kanilang inilabas na press release kaugnay sa nangyaring insidente. Pahayag ni Dizon, base sa CCTV footage at kanilang paunang investigasyon, lumilitaw na hindi intensyon ng driver na managasa ng mga tao sa NAIA. Review din namin ang CCTV. Yung driver ay may hinatid na pasahero at pagkababa ng pasahero, tinulungan niyang ibaba yung bag ng pasahero. Pumunta na yung pasahero papasok ng NAIA at dun na. Biglang nakita namin yung sasakyan na rumagasa. So right now, initially, mukha namang hindi pumunta dito yung driver para managasa. Hindi intentional. Pahayag naman ni Dizon. Sa ngayon ay nasa kustodiya na ng pulis ang driver ng SUV. Nag-issue na rin ang LTO ng show cause order laban sa driver at pinatawan din ng 90-day suspension ang driver's license nito.
Kaugnay nito, sinabi naman ni New NAIA Infracorp President Ramon Ang na kanyang sasagutin ang mga gastusin sa pagpapagamot ng apat na nasugatan at magbibigay din siya ng financial assistance sa pamilya ng dalawang namatay sa nangyaring insidente. This is a very tragic incident. Our priority now is to make sure the victims and their families receive the support and care they need, wika ni Ang sa isang statement. The company extends its deepest sympathies to the families of the deceased and wishes those injured a full and speedy recovery, saad pa sa naturang statement.